With the LOL Babes and Speed Dancers, kasama din ang Tropang LOL straight from Siargao Island. Let's give it up for Jenn Lee!
Oh, ooh, yeah. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Once bitten and twice shy. I keep my distance, but you still catch my eye. Tell me, baby, do you recognize me? Well, it's been a year, it doesn't surprise me. Happy Christmas. I wrapped it up and sent it with a note saying I love you, I meant it. Now I know what a fool I've been, but if you kissed me now, I know you'd fool me again. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special.
Wow!
Oh.
Ang husay!
Wow! Palakpakan naman natin ang LOL Babes, Speed Dancers, ang buong Tropang LOL. Kasama natin ngayon si Jenn Lee. Makakausap na natin siya. Hello, Jenn Lee. Hiningal ako doon. Mahihimatay yata ako dito.
Jenny!
Hello!
Hi, Jenn Lee!
Ah!
Hello po!
Jenn Lee!
Maayong udto!
Hello po, sir! Mayong adto! Marajaw karajaw!
Ano daw?
Ano, kamusta ka na, Jenn Lee?
Okay lang po, sir! <laughs>
Eh, gusto ko sa inyo, may trip na naman kayo eh. Bumati ka muna sa ating Tropang LOL.
Po?
Bumati ka muna sa Tropang LOL.
Ay, hello, Tropang LOL! Magandang hapon po sa inyong lahat! It's your Jenn Lee Racho nagbabalik!
Sino yun? Ayun, sino yung tumawid kanina?
Sino yung lumakad?
Kasama mo ba yun?
Hindi po, sir. Mga bata po dito. Nandito pa din kami sa beach.
<laughs> At least, sayang-saya ang mga tao dyan dahil nandyan ka. So ngayon, ah, eto na, malapit na ang Pasko.
Yes po, sir!
Eto, paano kayo naghahanda? Parang ang sarap ng handaan nyo dyan sa may beach, ihaw-ihaw lang. Oh. Paano kayo naghahanda dyan?
Ah, meron po kami dito ang ano, lato. Sea grapes po yon, sir.
Nami kayo.
Lato, hindi ko nasagot sa bit lato yun.
Lato.
<laughs> Correct.
Seaweeds.
Oo, hindi mo nakuha.
Sea grapes is lam lamang dagat.
Laman loob meron?
Sir,
Oy!
Ayun, oh!
Yun!
Ay!
Lato. Ang sarap!
Ang Di ba hina...
gusto mo?
Di ba hin... Oh, ah, sige, kainin mo, kainin
Asa ka?
Kainin mo!
mo! Kainin mo, ate! Ayun, oh!
Lami kayo.
Sarap tayo! <laughs>
<laughs> Iba siguro talaga ang dating pag yung hangin ng dagat, eh, no?
Parang lasing lang ah.
Sumisipol-sipol, eh. Pero may gusto ka bang may gusto ka bang sabihin dahil nakakapagbigay ka ng good vibes sa lahat na nanonood ng Lunch Out Loud?
Yes!
Hindi lang kami, ha, buong uh, bansa pinapanood ka. Anong gusto mong sabihin ngayong Pasko?
Um, ano po, nagpapasalamat po ako sa poong Panginoon na isa po ako sa inyo napili bilang isang guest sa Tropang LOL. Hindi ko po inaasahan na magiging isa po ako sa inyo, di ba? And sa lahat po ng mga sumusuporta sa akin, sa Dapa, Siargao, Surigao del Norte, mga friends ko po, maraming salamat po. Pwede po mag-shout out!
Shout out ka! Sige, mag-shout out ka!
Tao!
Hello to my mga mamis, Dang Bintanillo, Juby Arisa, Luila Bintanillo, Sibilia family, Noita, Nathan family, Arnie family, Leah Kit, Danica, Luis, Christine Mini, Uncle Basha, my mama Jeannie, Kamingi, my family, Salgado family.
Ang memorize niya.
Yan lang po.
Kulang pa ba?
Meron pa ba sa pamilya nyo?
Sige, kul- <laughs> Sige, dagdagan mo pa.
Kulang pa yata. Baka may dagdag kayong family. Hindi, mula sa amin dito sa Lunch Out Loud, maraming maraming salamat, Jenn Lee. Isang malakas na palakpakan para sa kanya dahil sa lahat
Maraming salamat po, Sir Del.
Yehey!
nabibigay mo ng saya, ng good vibes ang buong Pilipinas. Advance Merry Christmas sa iyo, Jenn Lee. Sana dumami pa, sana dumami pa ang mga blessings na para sa iyo at sa iyong family.
Sa inyo po din, sir.
We lol you. We lol you, Jenn Lee.
Ang ganda ng beach, no?
Correct. Pwede mong pakita sa amin yung beach dyan?
Tingnan natin yung beach.
Ipan mo nga yung camera.
Is- isama mo naman kami sa beach dyan.
Ipakita mo yung dagat.
Oo, i-tour mo kami sa beach.
Nag-music video ka kanina eh.
Yes!
Yeah.
Ang ganda.
Ayan, oh.
Low, low tide, low tide.
Oh. Ayun, may mga tao sa beach.
Ay! Ay, hello!
May mga starfish.
Hello.
Lotan po kayo dito, sir!
Low tide.
Low tide.
Local.
Oo nga, low tide.
Low tide.
Kaya, ayan oh, habang pinapakita ni Jenn Lee napakagandang Siargao, sa inyong tropang LOL ha, let's all be an inspiration to each other and let's make every day Christmas Day katulad ni Jenn Lee. Parang napakasaya niya araw-araw.
Tama.
Maraming salamat sa iyong family, Jenn Lee. We lol you!
We love you.
Pero diyan ka lang, diyan ka lang, relax. Samahan mo kami dito kasi ang napakalaking L E D na sa likod namin, ikaw ang laman. Kaya kayo, samahan niyo naman kalami. Bukas, ano sabi ko, kalami? Samahan niyo po kami ulit bukas dito pa rin sa paboritong tambayan ng buong tropa sa tanghalian.
Ano?
Ito ang Lunch Out Loud!
Lunch out Loud!
Samahan mo kami!
Sayaw, Jen!